Isang maulan na umaga mga kalahi, ito po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. Kahit na maulan ngayon, nakikita pa rin natin na sumisikat ang araw. Ganyan din po sana ang mangyari sa bawat isa, lalo na sa lahat ng mga taong may suliranin ngayong araw na ito. At ang gusto ko pong talakayin sa araw na ito is yung mga kaganapan na dumating sa akin kagabi na ang daming tao na nagme-message sa akin at gusto magpatulong na pabalikin ang kanilang mga mahal sa buhay na nilayasan sila. Pero tingnan natin ang mga pagkakataon. Una, yung isang uh, hindi ko matukoy kung ano siya, pero hindi ko na rin babanggitin ang ano. Pero isa siyang twenty-one years old na tao, no? At gusto niyang pabalikin ang kanyang girlfriend dahil kasi nag-cheat siya. So, una sa lahat, una, nag-cheat ka, di ba? Nanloko ka. Pero you want to defend yourself na meron lang kang katext na ibang babae. So, ibig sabihin, kaya umalis sa'yo ang girlfriend mo dahil meron ka pang ibang nilalandi, no? So, it's appropriate lang naman na decision ng babae o ng girlfriend mo na iwanan ka, na layuan ka dahil kasi hindi ka naging tapat sa iyong pakikipag-ugnayan o pakikipagtipan. Ika nga, nung unang panahon, ang boyfriend, girlfriend ay ang tawag doon ay tipan, no? Katipan, no? Kasintahan. So, ibig sabihin, pag may tipanan kayo, may tipan kayo, ibig sabihin may pangako kayo sa isa't isa na hanggang huli ay siya na. Pero dahil nga dumaan ang makabagong panahon, no, naging shota na lang siya. Ibig sabihin, short time. So, wala nang tipanan na nagaganap. At gayon din, no, hindi ko alam kung ano bang ibig sabihin ng jowa, no, pero yung shota at jowa is parang isa na lang, na short time na lang. Sa isang banda naman, ay mayroong isang babae din na maaaring maging single mom na sinasabi niya buntis siya. Ang tanong ko is ganito, nagloloko daw ang asawa niya. Ang tanong kung kasal ba sila, sabi hindi sila kasal. So ngayon, nagpabuntis siya at hindi siya kasal, niloko siya ng boyfriend or boyfriend niya or, or partner niya, at yung partner niya ay meron ng iba. So dito, ibinigay mo ang lahat-lahat sa'yo nang wala kang kasiguruhan, na hindi mo sinecure ang sarili mo sa iyong relationship at nagpabuntis ka, at ngayon is naghahanap ka ng tulong para panagutan ka ng boyfriend mo.
Diba? Pero nung nag-boyfriend ka, alam mo ang lalaking ito ay merong asawang iba na legal at hiniwalayan niya. Pero ikaw naman, dahil nga siguro ay nalinlang ka, ayun, nagpadalos-dalos ka sa desisyon mo sa buhay at nagpabuntis ka. At ang masaklap pa dito ay hindi mo pinaalam na ikaw ay buntis. Itinago mo lang. Ngayon magsa seven months ka na at hirap ka na sa buhay, ay saka ka maghahanap ng o hahabulin yung karelasyon mo na nanloloko, na, na nagloko para sa iyo. So dito parang um, hindi ko maintindihan ang mindset ninyo, mga kalahi, na parang hindi nyo pinapahalagahan ang inyong sarili. At ngayon, bandang huli, bandang huli, at ngayon hirap na hirap ka na, saka kayo, uh, saka kayo naghahanap ng tulong para masolusyonan ang problema nyo. Okay, nandito po tayo, andito po ako, pero hindi ko maipapangako na lahat ng problema nyo ay masosolusyonan natin. Problema nyo yan, kailangan nyo rin sikapin na bigyan din ng solusyon. So ako, ang tungkulin namin dito, hindi lang ako, siguro lahat ng mga tarot reader dito sa TikTok o iba pang magical practitioner, nandito lang kami para gabayan kayo, no? Gabayan kayo. Kami ang mamamagitan sa inyo, sa universe, sa mga diwata, sa mga anito at sa mga engkanto upang tulungan kayo. Pero paano namin kayo tutulungan kung hindi nyo ipapaalam sa amin ang buong kaganapan ng pangyayari? Paano namin kayo tutulungan kung hindi naman kayo tatanggap ng aral mula sa amin? Hindi po ba? So dito, nakikita ko ang isang solusyon. No, may solusyon sa mga ganitong pagkakataon. Pero una, kailangan niyong sagutin. Ang tao bang pababalikin nyo ay nais nyo na bang makasama habang buhay, lalo na sa twenty-one years old? Supposedly, twenty-one years old, napakabata mo pa, pero pwede na kayo mag-decide kung gusto niyo na mag-asawa. Diba? Yung partner na gusto mo ba ay siya na bang panghabang buhay mo? O kaya gusto mo lang ng gayuma is para to gratify yourself, self-gratification, makatikim lang, makapag-sex lang. So, kita nyo, ito na yung ugali natin ngayong panahon nito. So, okay lang. Go on. Kasi karapatan nyo yun. Pero, kung kayo ay marunong na makipag-sex, ay dapat marunong na rin kayong tumayo sa inyong pananagutan. No? Hey, uh, engaging yourself into sex, meron pong action din yan or may reaction yan. At kung nabuntis kayo or nakabuntis kayo, eh dapat maging responsable. Ngayon, ikaw babae, huwag ka lang basta-basta bibigay. Oo, ikaw yung hanap.
'Di ba? At mabubuntis ka pag ikaw ay nakapag-sex. Pero alamin mo, pag ikaw ay nabuntis, anong mangyayari? Kaya mo bang uh, panagutan sa sarili mo ang, ang, ang dinadala, nilalaman ng iyong tiyan? Dahil kasi another issue naman yan kung ipapa-abort mo dahil walang abortion dito. Although, may mga nag-a-abort, but it is illegal. Alam niyo naman na ang relihiyon ninyo ay Katoliko at bawal yun sa inyo. At wala naman na umaanib talaga sa simbahan namin bilang isang pagano, diba? But then, choice niyo yun. Pamimili niyo yun. Isa pang issue na napag-usapan namin kahapon is about decolonization. In terms of decolonization, ibig sabihin lahat ng turo ng mga koloni- uh, ng mga mananakop ng Kastila ay kailangan ba natin talagang tanggalin? Ano ang paniniwala niyo doon? Halimbawa, sa pag-aasawa. Sa pag-aasawa ay sinasabi isa lang. Sa pag-aasawa, dap- dapat ang nangyayari ay lalaki at babae lamang. Pero ano ba ang pananaw natin doon? Ang pananaw ba natin ay dapat polygamous tayo o bigamous tayo or whatever? Dahil sasabihin nyo, bakit ang Muslim pwede mag-asawa ng marami? Alamin nyo po sa relihiyong Islam, ano ang patakaran nila kung sa pag-aasawa ng Islam, uh, ng marami, no? At bukod pa diyan, merong batas na sumusuporta sa ganoong gawain. Merong batas o korte o hukumang Sharia o batas ng Islam ang pinapatupad. Pero sa atin, sa, sa Katoliko, no, sa mga Katoliko, ay merong batas din po. Totoo, pero yun ay bawal nga, no? Even yung mga batas ng Katoliko ay pinapatupad din sa batas ng mga Protestante. Although ngayon, nakakalungkot dahil kasi ang gobyerno natin ay nakikialam na sa usaping estado o ng pangrelihiyon, no? The reason is, gusto lang naman pangalagaan ng ating bansa ang kanyang mga mamamayan. Pero sa inyo po, bilang isang mamamayan, tayo bilang mamamayan, meron tayong panuntunan. Ito yung panuntunan ng mabuting asal. So, nasaan yung kabutihang asal na yon? Kung ating papairalin lagi, o tama, papairalin natin ang ating freedom, freedom o yung free will, no? Pero mula sa free will na yan, go on. You have to be responsible to practice your free will, and whatever outcome it may take, you have to embrace, you have to face it. Kaaya-aya ba ang magiging resulta sa pagsasagawa mo ng free will o hindi? Katulad niyan sa paggagayuma, isipin nyo na lang, hindi pera-pera ang gayuma. Ito ay isang gamot.
At kung ito'y gamot, kailangan to ng prescription. Hindi yung gusto ko ng gayuma dahil kasi ganito. Hindi po. So, dahil nga po ako isang manghihilot sa Hilot Academy of Binabaylan at ang ating simbahan ay tinatawag na Luntiang Aghama, Natural Divine Arts Shrine of Healing, ang layunin natin eh tulungan kayong gumaling mula sa inyong karamdaman. At ang pag pangangailangan nyo ng gayuma ay kailangan nyo na gamutin. No? Pero bago natin gagamutin yan, ay kailangan dapat sumailalim kayo sa pagsusuri, diagnosis. Alamin natin bakit, no? Hindi, hindi yung, hindi kasi tayo negosyante, or kung negosyante tayo, mangangalakal tayo, doon magkakaroon ng tawaran. Pero dito, hindi po tayo nakikipagkalakal. Tayo ay nanggagamot. Gagamutin natin ang inyong karamdaman. So kung anong kailangan gamot, yun ang dapat nating ilapat, no? Sana naunawaan nyo. Mayari na pag-asapin.